Mga estudyante nagpakitang gilas sa kanilang solar trike libreng sakay sa ginanap na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Butuan City. Si Jennifer Gaetano ng PIACaraga sa sentro ng balita.
Habang abala ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pagbigay ng iba't ibang serbisyo publiko sa katatapos lamang na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Butuan City, nagpakitang gilas rin ang mga estudyante ng Agusan del Sur School of the Arts and Trades o ASAT sa kanilang solar trike libreng sakay. Ang estudyanteng sina Rian John at Ryan ng pawang third-year students at scholars ng TESDA sa ilalim ng Diploma in Electrical Engineering Technology Program ang nag-drive ng solar trike na malaking tulong sa mga benepisyaryo ng AX, Tupad at iba pa. Anila, mas nakakatipid sila sa solar kaysa sa e-trike at iwas polusyon din ito. May panawagan din sila sa kapwa nila estudyante.
Explore lang ninyo ang kuan sa inyong imahinasyon para maka-create mo mga kanang amazing and unexpected na mga kuan innovation ug kanang makatabang sa kuan sa atong community.
Makalis og pollution, ma'am, sa kuan, ma'am, environment. Makalis siya kay eco-friendly man among gi-invent.
Nagbigay suporta rin ang mga kawani ng TESDA kasama ang mga guro ng ASAT sa naging partisipasyon ng mga mag-aaral sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair.
Kani man gud siya nga programa, isa ni siya sa among priority sa innovation in terms of the diploma engineering technology. So nag-focus gud mi in about more on innovations.
Ang atoang services dire sa atoang BPSF nag-showcase lang na sa atong mga offering program sa atong lima ka probinsya. Amo lang gidala dinhi ang serbisyo para ma-disseminate.
Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency Caraga para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.